Hello guys, nakakuha na naman siya ng malaking sherry. Sana all nakakuha, punong-puno na yung mga lalagyanan niya.
Dito sa silong.
Ito pa, nilalagay niya sa silong yung ano niya, kuha niya. Kanya-kanya kami, guys. Pag namimingwit kami, kanya-kanya kaming huli. Ito lang yung sa akin, huminto na ako. Eh, siya may pamain pa siya. Marami pa siyang pamain. Ako wala na akong pamain. So, iniintay ko na lang siya kung matapos ang mauubos yung pamain niya. Ito yun, guys. So, ito yung pwesto namin, oh. Ang daming mga, ano, mga pirata. Ito, oh. Ang ingay-ingay kasi may nagji-jet ski dito sa gitna ng ano, ng dagat. Papakita ko sa iyo, guys, yung Burj Al Arab. Ito ang view dito sa karagatan ng Ocean Pacific. Ito, Ocean Pacific ng Dubai. Ganito kami, guys, pag wala kaming work, dito kami nagtatambay. Kung sa baga, libangan namin to. Pag naka-day off, dito kami sa dagat, di may libre na kaming ulam. Ito na. Isang ano to, isang freezer. Punong-puno yung freezer nito or hindi ata magkasya yung freezer sa sobrang dami.
Wala nang mapaglagyan.
Wala nang mapaglagyan. Kaya i-donate ko na lang to sa ano, sa church. May church ba dito? <laughs> Yung isda.